Iba talaga si Mr. FTV. Ito, dalawang di pa. So welcome back mga katotok. Ayan, so kumusta po kayong lahat? So bali babalik na tayo sa spearfishing mga katotok. Gawa ng medyo kumalma na yung ubo ko. Hindi na tayo masyadong hinihika o ano lang, normal na ubo na lang. So medyo makati lang. So 2 linggo tayong hindi nakapag-spearfishing mga katotok. Buti na lang may mga naitabi akong mga video. Ayan, so magsha-shoutout tayo ngayon mga katotok. So shoutout kay Case Spearfishing, Jency Frost, ayan, shoutout po. Bo Adventure, ayan, shoutout. Dennis De La Cruz from Naic Cavite. Kapana TV Adventure, Aquatic Espero, ayan, shoutout po sa inyo lahat. Kalaag Hunter, Dagat TV, Spearfishing ni Boy Pana, ayan, shoutout po sa inyo lahat mga bro.
Lagan.
Jun TV Vlog, GP Amboy, Yoyo's Mix Adventure, John Fishing TV, Josh Tisoy Vlog, and shoutout din sa pinsan kong si Angel Bernales at saka si DG Yanson. Ayan, so shoutout po sa inyo. At shoutout din po sa ating mga masugid na taga-suporta sa ating YouTube channel. Di Maestro, Darling Gabijin, at Mandaragat Trian TV, at Father and Son Fishing TV.
Ow.
At shoutout din sa mga kaibigan nating vlogger na nasa Samar, yung magkapatid, si Renan Fishing Adventure at si Rafi Spearfishing. Ayan, so shoutout din dyan sa Bere, kay Sisid Bere. Shoutout kay Bere Espero, Antingerong Adventure, at shoutout kay NASA Adventure at Rebel TV. Ayan. So maraming maraming salamat sa suporta nyo sa aking channel kahit hindi masyado maganda yung ating mga video mga katotok. Ayan, so abang-abang na lang at mamaya pag dilim-dilim ay pupunta na tayo sa spot. So kasama natin si Darling Gabi Jean mamaya at si Father and Son Fishing TV at si D Maestro. Ayan, so kita-kita lang tayo doon mga katotok.
So ayan mga katutok, bali nakabalik na tayo sa spearfishing. Gumaling na tayo sa ating ubo. At si Mr. FTV naman yung inuubo, si Di Maestro. <laughs> So bali nandito kami ngayon sa Gutusan, nasa sakupan ng Tagala. Kasama natin si Father San Fishing TV, Darling Gabi Jane at si Mr. FTV. Yan. Si Mr. FTV. What's up mga katutok? <laughs> At si Father San Fishing TV, lulusong na sila. At si Darling Gabi Jane, nasa unahan. Yan. <laughs> Yan, so sana'y pagpalain tayo ngayon mga katutok. Dahil nakabalik na tayo sa pamamana. Yan. Sana ay makadali tayo ng pangulam. Kung makachamba, makabambili ng bigas at pambili ng bagoong. Yan. Time safe na tayo lahat. Let's dive mga katutok. Sobrang linaw ng tubig. Sana ay maraming isda. Tagbago. Ay, unang isda. Ay, tagbago. Lami-lami na. Tagbago ulit. Ulam na. Ay, lupit guys. Ayan mga katutok. Lupit kung tawagin sa amin. Malaki na. Mahigit kalahating kilo.
Talag bago na naman. Talag bago at talagang bukid. Danggit. Danggit muli. So ayan mga katutok, bali gumilid na kami. Sobrang dalang ng huli ko. Ayan, so ano pa lang kasi, kagagaling pa lang natin sa ubo, yung hika natin. Ayan, konti lang yung huli ko. Mga 15 piraso lang ata yung huli ko mga katutok. So hindi pa tayo nakakasisid ng malalim. Kasi pag sumisid tayo ng malalim, inuubo ako sa ilalim. Baka kapusin tayo sa hangin sa ilalim. So sa gilid lang ako dumaan. Ayan, so silipin natin yung mga huli namin doon sa gilid. So ayan mga katutok, nasa gilid na kami. So si Di Maestro yung pinakahuling umahon. Ayan, so nandito na kami sa gilid. Yung huli ko parang bagong natuto.
So, hindi pa talaga natin kayang sumisid ng malalim mga katutok. Gawa na meron pa tayong ubo. Yan. Parrot fish oh, laki. Pangkilaw yan. Pangpatanggal ng sablok. <laughs> Oh, nandito na si Mr. FTV oh, di maestro. Harvest na naman oh. Dalawang di pa yung huli. Iba talaga si Mr. FTV. Oh, dalawang di pa. Ayos ah. Ayan, so nakarami si Mr. FTV. <laughs> Pero
Duha ka bilog na nakuha kasaraan ko nga solo.
dalawang di pa. Mga pugaro. Ayos na, hindi na masama ang mag-unlad. Ayan, so bali uwi na kami.